Alright mga paps, kayo ba'y suki ng Unli Rice? Nako, siguruhin lang na huwag takaw mata o takaw tingin at be rice-responsible. Sa tala kasi ng Department of Agriculture, mga paps, 2 kutsara ng kanin ang nasasayang ng isang Pinoy kada araw. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Mahigit 7 bilyong pisong halaga ng kanin o katumbas ng 385,000 metric tons kada taon ang nasasayang sa bansa ayon sa Department of Agriculture. Mga kapatid, huwag magsayang ng kanin. Sa tala kasi ng Department of Agriculture, 2 kutsara ng kanin kada araw ang nasasayang ng isang Pinoy. Katumbas yan ng halos 385,000 metric tons kada taon. Kung susumahin, nasa 2.5 milyong Pilipino sana ang pwedeng mapakain niyan. Kaya ang DA isinusulong ang pagsuserve ng half cup ng rice sa bansa.
Marami kasi yung sabi nga natin takaw mata. So we are actually, the campaign says, get only what you need. And in what we have done in the past was to encourage a half cup serving as default. No, and some of the provinces actually in cities, restaurants in the cities and provinces partnered with us to make sure that we could have a default serving of half cup of rice.
Sa ngayon, mayroon na raw 46 na ordinansang ipinasa sa iba't ibang lugar gaya ng Quezon City, Manila, Baguio, Davao at Cebu para dyan. Layon din nilang muling buhayin ang Senate bill na nagsusulong na gawing half rice ang standard serving sa mga restaurant. Para naman doon sa mga negosyong may unli rice, ikinakampanya nilang higpitan ang pagpapatupad ng sanksyon sa mga nagtitira o hindi nakakaubos ng kanin.
And sana yung mga unli rice, ganun, mag-sanction talaga sila kapag hindi naubos. Kasi yun naman din yung sinasabi nila eh. Kapag ka hindi mo naubos yung kinuha mo, may fine. So sana maging strict lang sila para yung mga tao din mas conscious na sila.
Ma-lessen lang po.
Yes.
Nakikipag-ugnayan din daw sila sa ibang ahensya para sa public awareness campaign.
Nagsistart kasi kami sa mga bata pa lang. So we partner with DepEd para yung mga bata. Kasi sila din yung isa sa mga reasons na ay sila din talaga yung madalas magsayang kung hindi kakainin ng parents nila yung matitira nilang pagkain, di ba? So in partnership with DepEd, meron na din Be Responsible na message sa mga textbooks.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.